Welcome back dito sa forestation, dito sa Duplas Trippers sa Pugo. Tingnan nyo, yung mga lumot dito. Kakaiba yung lumot na to, trippers, oh. Makakapal siya. Na parang ano, pang mossy forest. Ayan, oh. Ibang ganda niya. Parang ano, pine tree. Parang pine tree yung ano niya, oh. Tingnan nyo. Grabe. Ang ganda. Tapos yung naririnig pala nating tubig kanina, trippers. Banda doon. Ah, ito, trippers, ano to? Parang office nila to. Ito. Ewan ko kung office yan or ano pa tawag nila dyan. Ah, ang ganda dito, trippers, oh. Pagka ano siguro, pagka tag-ulan, tignan nyo, oh. May ano, oh. Ayun, oh, daanan ng tubig. Ganda, oh. <laughs> Parang maliit na falls siya. Ayun, ito, oh. O, di ba? Hanggang doon. <laughs> Tara. Punta tayo doon. So, lalakarin ko na lang siguro, trippers, yung papuntang nursery. Ewan ko kung makaabot talaga rin tayo, trippers, dahil kinakabahan ako. <laughs> Ayun, oh, may ano na naman, oh, may body number na naman yung ano, yung puno dito. Ang galing. O, di ba? May mga body number yung mga puno. Ito pa, oh, yung isa. O, di ba? Yung malalaking puno, trippers. Ang galing. Siguro talagang may nagbabantay pa rin dito na ano, no, sa DENR yata o ano. Basta yun na yun. Ayun, oh, seed production area. Ooh, seed production area pala ito, trippers. Ito mismo. Ayan, oh. Dacanay Reforestation Project, Barangay Duplas, Pugo, La Union. Ayan. So, seed production area pala ito. Ito. Ano kaya yun? Ba't nilagyan ng net dun, no? Hindi ko alam kung ano ibig sabihin yan. O baka may nakatanim dyan. Tapos pinoprotektahan yan ng ano. Ewan ko. Pamprotekta sa ano. Ito, trippers, oh. Ito yung naririnig natin kanina na ano. Woohoo! Ito na yung trippers, yung tubig. Tsaka yun, oh. Banda ron. Wow. Actually, sa taas nito, ito, pag diniretso mo to, trippers, ayun na yun. Yung nursery. Ganda dito. Ayun, oh. <laughs> Alright.
Ang ganda dito. Ang lalaking ano nito, tipak ng bato, trippers, oh. Oh, sobrang laki, oh. Tignan mo. Wala dito, oh. Pag ganun. Oh my God. Di ba? Grabe, napakaganda dito, trippers, oh. Ang laki ng bato na to, trippers. Ito, napakalaki ng bato na to, oh. Yun, oh. Siguro, yung bawat isa ng bato na to, may mga lamang ginto. <laughs> Ewan ko lang, trippers. Kasi tignan mo, ang ganda eh. Ang lalaki eh. Oh. Para tayo nasa ibang ano, bansa, oh. Yeah. Uy, madulas. Madulas yung lumot. Wow. Akyatin pa natin dun. Adventure to, trippers, oh. Ayun, oh, tignan nyo dun, oh. Agusan ng tubig ito, trippers, oh. Oh. Astig, ang ganda. Oh. <laughs> Wow. Tapos, ang lalapad talaga ng ano dito, oh. Ng mga ugat ng puno, oh. Grabe, ibig sabihin, trippers, napapangalagaan talaga tong kalikasan dito ng Pugo. <laughs> Magaling. Pugo ano, Pugo, yung tagapamahala ng Pugo La Union, trippers, magaling. Baho. Ano yun? Ako ba yun? <laughs> Nakakatakot. Actually, nakatatakot ako dahil ako mag-isa, trippers. Natatakot ako, mag-isa lang ako, trippers. Hindi katulad dati na may kasama tayong bata. So, wala akong makitang pamatpat para pag may nakita tayong mga ahas o sawa. Grabe, ang taas nito, oh. Oh, sobrang tarik nito, trippers, itong daan na to. Hindi lang halata eh, oh. Tignan natin kung ano. Ayan, oh. Sobrang tarik niyan, trippers, oh. Halos nakatagilid ako maglakad, ayan, oh. Ayan, oh. Tara, akyat tayo. <laughs> Mukhang hihikain na ako, ah. Ayun, may ano na naman. Ayun, oh, body number ng puno, oh. Oh. At least, alam natin napapangalagaan ng husto o ng mabuti to o ng maayos itong ano natin, no, kalikasan dito sa Pugo. Napakaganda. Hindi lang na-appreciate ng iba kasi nga hindi nila napupuntahan. Putik, ba't tagilid ako maglakad? Grabe, oh. Sobrang tagilid na ako, oh. Oh.
Para may naririnig ako. Tabi-tabi po. Oh. Nag-uumpisa na naman ako ma-anxiety attack, trippers. Kung ano-ano na naman iniisip ko. Oh. Ah, daanan din ng tubig to, trippers, oh. Ayan, oh, tabi. Yan, tabi-tabi po. Gusto ko lang mag-explore dito sa lugar nyo. Ito, trippers, ito na, ito na. Tumatayo na naman yung mga balahibo ko. Ewan ko bakit pagka umaakyat na ako dito sa ano, tignan nyo, mula paa. Mula paa hanggang dito sa mga balbas tsaka sa likod. Hindi ko alam bakit ah. Kinikilabutan ako. Tabi-tabi po. Sisilip lang po sa lugar nyo. Ah, eto na yun, trippers. Ito na yata. Ay, hindi pa. Aakyat pa pala ron. Ala, grabe. Mataas pa pala, trippers talaga. Oh, ang dami ng ano dito, oh. Tumumba mga puno nakakalat dito sa harap. Ay, sa daanan. Ah, grabe oh. Ang daming sapot. Ah, nakakatakot. Natakot ako, ako lang mag-isa. Ito yung ano, daanan ng tubig, trippers. Tabi-tabi po. Gilid na natin to para pag nagkatakbuhan. <laughs> Para pag nagkatakbuhan. O, eh, di ba? <laughs> Hindi ako madadapa. Grabe. Ang taas, trippers, oh. Ang tarik pala. Kasi nung pumunta kami dito, parang pagtaas lang namin, yun na yun eh. Ay, ito pala. Ito na, trippers. Ayan oh. Ayun yung tulay, yung palatandaan ko eh. Ayan. Alright. Yes! Narating natin. Trippers, yung ano, yung nursery dito sa Duplas, Pugo, La Union. Ayos na ayos. Whew. Ayan, gala pa more. O, diba?
Ooh, ito na yung tulay, trippers, oh. Di ba? Ayan yung ano, yung tubig, daanan, no? Tignan nyo, nagawa ko. Ako lang mag-isa. Pumasyal dito. Alright, trippers. We did it, trippers. Ayan, oh. Ito na yung nursery. Ayan. Parang ayoko na pumasok doon sa loob, trippers. Dahil kinakabahan talaga ako. Ewan ko, kinikilabutan ako, trippers. Pero wala namang ganun dito siguro o ano. Pero ewan ko bakit ano tong nararamdaman ko. Kaya, wag na lang. Or, sige, silip tayo. <laughs> Tabi-tabi po. Wala. Ayan na, trippers. Nasusyokot na akekay. Ayun o, trippers, oh. Pumasok tayo dyan dati. Ayan, sa loob niyan. Tsaka doon, may fountain dyan na nakalubog. So we did it, trippers. Tapang ko. Woo! <laughs> Tabi-tabi po. Yan o. Ganda. Aray ko. Kaya kayo, trippers, huwag niyong isubsob yung sarili nyo sa pagtatrabaho nyo. Dahil walang nakakaalam kung hanggang kailan lang ang ilalagi natin dito sa mundo na to. Kaya enjoy natin yung bawat buhay ng bawat isa, no? Kasi minsan lang tayo dadaan at bibisita sa mundo na to. Kaya enjoy nyo ang mundo, explore, trippers. Hindi yung pinapakialaman nyo yung buhay ng ibang tao. <laughs> Maging masaya kayo sa buhay na binigay sa atin ng Panginoon para ma-enjoy nyo yung buhay na binigay sa inyo. Whew. Nananayo balahibo ko. <laughs> Yun na. Pero maganda dito, trippers. Sana maging ano to balang araw, tourist spot. Dahil napakaganda nito para sa ano, sa mga tao na may forest pa na ganito ka lago o kaganda na napapangalagaan, ano, trippers. Kaya the best ang Pugo dito sa La Union. Alright. <laughs> Woohoo!